Miss Yeyeng ako, Pilipina, Kapampangan, puno ng pangarap. Sa kahirapan nagtitinda kami. Ginataan, pitso-bitso, donut, kahit sa sugalan.
Para mas magkaintindihan, halika sa klase ko.
Hindi pa dalaga noon, pero tinanggap ko. Edukasyon ang susi para mabago ang buhay. Mula sugalan hanggang silid-aralan, tumatag ako.
Kapampangan ako noon. Ngayon, Ingles na ang araw-araw. Paano nangyari? Dahil sa sundalong English magsalita, pinilit kong mag-aral, araw at gabi. Makaraan ng ilang buwan, nakakapagsalita na ako. Pinadala akong magturo sa kabilang bayan. Namangha ang lahat, mas tuwid pa ang Ingles ko kaysa kanila. Paglaon, bihira ko nang gamitin ang Kapampangan. Matigas daw, napipilipit ang dila, nauutal ako. Yung mga nakakakilala, napailing lang.
Dito nagsimula ang aking misyon. Nag-aral ako gabi-gabi. Sabay tayo, Think 3 Thursday. Dahan-dahan gumanda ang bigkas ko. Pagkalipas ng ilang buwan, naging matatas ako. Hinimok niya ako magturo sa karatig bayan. 8 buwan, namangha ang lahat. "Ma'am, ang galing niyong mag-Ingles." Tinuruan ko sila ng tamang ritmo at tono. Lumipas ang panahon, bihira ko nang Kapampangan. Sinubukan ko, nauutal ako. Aral, alagaan ang dalawang wika. Mag-practice araw-araw.
Mi no entiende, si Miss Phatuphats, pabago-bagong tono. Di ko gets Kapampangan at Kastila.
Sa totoo, hirap akong magsalita ng Kapampangan, lalo na kapag binabasa. Please, señorita. Ay nako. Ke? Halo-halo na salita. Walang kahulugan. Porque beer? Harap sa lahat, inis na si Miss.
Por el champurrado, miss, sabay tawa ang buong grupo.
Mas lalo pang lumakas ang tawa. Pero si Miss Phatuphats parang ngumiti at uminit ang dibdib. Huwag na kayong magtaka, matagal na siyang kasama ng sundalong Amerikano at Miss Phatuphats na ang tawag sa kanya.
Alang baya, magnanakaw, lason, anak di. Sa Kapampangan, lahat ng bulkan sa bibig
ay Kapampangan na siya.
Oo, anak yan ni Godyong Pakbong, kababaryo ko.
Kapag pinagtatawanan ka, mas hayaan mong lumitaw ang totoo. Kulay, ugat, pagkatao. Ang sakit ng pang-aalipusta, kulay at wika pinipintasan. Pero hindi iyon sukatan ng halaga mo. Tunay na ganda, morena, Kapampangan, Pilipino. Yakapin, hindi itago. Mekeni, magsalita tamu Kapampangan, ipagmalaki ang atin. Huwag ikahiya, ibahagi sa pamilya at klase. Basahin at pag-usapan ang Miss Phatuphats, satira laban sa diskriminasyon. Piliin ang paggalang at pagkakakilanlan.